Yan na nga, lumabas ng asawa ko, 5:30. Araw-araw ganyan kami, gumigising ako ng madaling araw para sunduin siya sa kanyang pinagtatrabahuhan.
Love you.
At pagkasundo ko sa kanya, mag-asikaso na para ihatid ulit si Isabel. Ganito sa Japan, kapag winter, 5:30 hanggang alas 6, medyo madilim pa yan. Pero kapag summer naman, maliwanag na yan masyado. Siguro mga abot din ng 10 minutes ang biyahe namin papuntang bahay. Medyo malapit lang, pero kapag na-traffic kami, abutin kami ng 15 minutes. Ganyan ang biyahe namin, ganyan ang routine namin dito sa Japan, mag-asawa. Nagtatrabaho siya sa gabi, pag out niya, alas 5:30, ako naman ang magsusundo sa kanya. At pagkatapos ko sunduin siya, mag-aasikaso na at hatid ko si Isabel. Magtrabaho na din ako. Pagkatapos sa trabaho ko, hatid ko na naman siya. Ganyan dito, nagtutulungan dapat ang mag-asawa. Kasi kapag mag-isa lang ang magtrabaho, hindi kaya. Maraming bayarin, maraming gastusin. Kaya kailangan talaga dalawa kayo magtatrabaho. Walang maiipon or walang masosobra sa sahod kapag mag-isa lang yung nagtatrabaho dito sa Japan. Bago kami umuwi, dumadaan muna kami sa konbini para bumili ng makakain o maiinom na mainit, lalo na pag winter, kailangan kumain ka at uminom ka ng mainit lagi kasi napakalamig sa labas. Yan, bibili kami muna ng pagkain dyan. Yan nga, bumili na kami. Ang nabili namin ay puding. Pagkain ng mga Hapon na merong sabaw at may mga gulay sa loob. Tamang-tama to sa malamig na panahon para mainitan ang katawan bago kami umuwi.
Papahiling mo. Pahiling mo kung ano sa akin.
Yan nga lang, ang mga laman niyan ay ito, gulay, daikon, or radish. Saka meron din itlog. Kaya mabubusog ka na talaga kapag kumain ka niyan at saka mainitan na yung tiyan mo.
Para pag uwi, pwede na naman mag-asikaso, gawaing bahay, ang asawa ko maglalaba, mag-asikaso ng baon ko sa trabaho, magbibihis sa mga anak namin para sa pag-school nila bago siya matutulog. Ganyan ang buhay namin dito sa Japan. Mahirap pero nasa tulong ng Panginoon, kinakaya namin. Salamat sa pagbigay niya ng lakas sa amin araw-araw upang magawa namin ang mga dapat gawain sa araw-araw sa buhay namin dito sa Japan. Siya nagbigay ng lakas at sa kanya ang papuri at ang lahat ng pasasalamat. Masaya minsan, pero minsan napapagod din. Siyempre, natural lang na mapagod kasi buhay pa tayo at tao tayo, may pakiramdam tayo. Hanggang dito na lang guys. Thanks for watching.